Pinasinungalingan ni National Task Force for the West Philippine Sea spokesperson Jonathan Malaya ang claim ng China na nagpalaganap ng malawakang polusyon ang B R P Sierra Madre sa may West Philippine Sea. Nitong Marso two, mga kabombo, ay naglabas ang China ng video footage na nagpapakita umano sa mga tropa ng Pilipinas na nagsusunog ng mga basura doon sa may B R P Sierra Madre, ang outpost ng uh, Armed Forces of the Philippines sa Ayungin Shoal, o ito'y kilala rin sa tawag na Second Thomas Shoal. Bahagi ng inilabas na video ay ang makapal na usok mula sa mga sinusunog na mga bagay. Makikita ho ninyo sa inyong, inyong mga screen para po sa ating mga viewers, ito hong uh, accompanying uh, video, mga kabombo. Pero ayon naman kay uh, Malaya, walang katotohanan na gumagawa ng polusyon ng mga tropa ng pamahalaan na nakabase doon sa may B R P Sierra Madre. Anya, posibleng nakita lamang ng mga Chinese ang paglilinis ng mga sundalong nakabase sa isinadsad na barko at naglabas na mga ito ng sariling opinyon nang hindi bineberipika. Iginiit din ng opisyal na sa halip na sirain ang West Philippine Sea ay pinapangunahan pa ng mga tropa ng gobyerno ang pagprotekta sa naturang karagatan mula sa polusyon, basura at iba pa. Sa kabila nito, ipinapaubaya na rin nitong si Malaya ang opisyal na paliwanag mula sa Sandatahang Lakas ng Pilipinas na silang may saklaw sa B R P Sierra Madre. Nanindigan naman ng opisyal na kaisa ang mga sundalo ng Pilipinas sa pagprotekta sa kalinisan at uh, maging ang katatagan ng marine resources sa pinagtatalunang karagatan.